Hi guys! Magandang araw sa matirik na araw. Umaga po ngayon. Magandang umaga guys. Punta tayo sa Hacienda Luisita. Charot. Pupunta tayo ngayon. <laughs> Ito ang kapatid, medyo bakla-bakla yan. Laki lang ang katawan, wala buot. Okay guys, punta tayo ngayon doon sa ilog na looks like sea. Para siyang dagat guys. Blue, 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 blue and green. So puntahan natin guys. Kasi last na na landslide po ito. Yung sa kabilang bundok na yun po. Na landslide po yan. So ito po yung dagat. Ay, hindi po yan dagat guys ha. Ilog po yan. Papakita ko lang sa inyo yung lawa dito sa area ng Arakan Valley. Ito yung ugnayan doon sa Arakan River, dito sa Arakan Valley. Ito yan guys. Yan yung mga puno-puno dyan ng kawayan. Kunti na lang kaya ganyan. May mga isda din po dito. Yung alimango, yung maliliit, alimasag, at saka yung maliliit na isda. Yung shrimp na maliliit. Ayun. So yun, lilipat tayo sa kabila guys para tawirin natin yung ilog na po yun. Dahil ayan po, pumupunta na po kasi dito sa area na ito. Ito po yung area na to is mataas po to konti doon sa ilog guys. Tapos tinataniman po ito ng puno ng saging, ng mga saging para po mapakinabangan. So ang nangyari, dahil po tumaas yung ilog doon sa kabila, tumamba doon sa ilog mismo, sa lawa. So yung tubig po guys, pumunta po dito sa kabilang pangpang. So yung puno po ng saging dito ay natubigan na po siya guys. Natubigan po, natubig po na. So sayang yung mga saging, mamamatay lang yan sila kasi hindi na po yan magkakaanak or magbubunga kasi nagkaroon na po ng stagnant water. Dito po yun naninirahan yung mga maliliit na na alimasag, yung maliliit na alimango guys. So puntahan natin guys, ikutin natin. Punta tayo doon, magsisikop yan sila, magsikop yung manguha yan sila ng mga shrimp na maliliit, yung native shrimp, hindi po sa dagat. Pero tingnan nyo guys yung tubig. Papakita ko lang kasi yung tubig guys. Para siyang tubig dagat, di po ba? Pag nasa malayo po siya, sobrang blue-green po talaga siya.
Masagana po talaga ang ano dito sa area ng Mindanao. Dahil po kahit saan sulok kayo pupunta dito is maganda po ang tanawin. So magta-travel tayo soon para may papakita ko sa inyo kung ano kaganda ang tagong yaman ng Mindanao. So ayan po, ang lawak po niyan guys. Tingnan nyo po. Ganun po siya kalawak. Tapos natubigan na po yun. Napuntahan na po ng tubig. Hindi po yan guys bumaha. Ito po yun ay lawa po to. Parang stagnant water. Wala po siyang lagusan. So kaya tumaas lang po dahil sa natipag yung banda doon sa kabila. So yung tubig ay napunta dito naman sa area na to na ano, medyo mataas. Ito yung mga puno dyan. Kaya nakalbo kasi siya, kaya unti-unting tumaas na yung tubig dahil wala na po yung mga kawayan. Maliit na lang po yung mga kawayan na nagpoprotekta po sa part na to. Malalim na po guys. Oh, tingnan nyo yung bata hanggang kilikili niya na. Yun po yung mga pamangkin. Yun po yun, sinasabi kong lawa na blue-green o green-blue. Para siyang dagat. Konti lang kasi yung mga kawayan na nagsusuporta guys. Kaya ganun po. Medyo na po siya kalbo. So tumaas yung tubig. So yan lang guys ang ating papakitang video today.